Hey sa lahat, kung naubusan ka na ng espasyo sa iyong aparador at kailangan mong ayusin ang iyong mga damit, pero wala ka ng ibang mapaglagyan at hindi mo rin kayang bumili ng bagong aparador. Ngayon, ibibigay ko sa inyo ang isang napakagandang tip na makakatulong sa inyo dito. At lahat ng ito ay gamit ang tatlo hawakan ng walis. Ang tip ay medyo simple at halos wala kang gagastusin. At una, kaibigan, kailangan natin ang bahagi ng walis. Maaari mong kunin ang gunting at alisin ang lahat ng mga bristles. At dito kailangan dalawa. Bawat isa, gagawa ng dalawang butas. Isa dito at isa pa dito. Okay, kapag nagawa mo na yan, kailangan ng dalawang piraso ng kahoy. Ilagay mo na sila ng ganyan. Kukunin ang bahagi ng walis at ilalagay sa itaas. Siguraduhin tuwid ito at maayos na nakasentro. At pagkatapos kukunin natin apat na tornilyo. Isa para sa bawat butas. At pagkatapos, ayusin mo ng mabuti ang mga ito. Ginagawa ko ito karaniwan. Pero kung mayroon tayong electric screwdriver, mas mabilis ito. At tingnan mo, mananatili itong ganyan. Kitang maayos, itong nakasecure. Susunod, dalawa hawakan ng walis. I-screw mo na sila sa bahagi ng walis na nilagay natin doon. Medyo simple lang, hindi malaking bagay. At tingnan mo, nagsisimula ng mag-shape ang ating tip. At kaibigan, kakailanganin natin ng dalawang takip ng PVC pipe. Sige, gumawa ka ng butas sa bawat isa sa kanila. At kakailanganin natin ang huling hawakan ng walis. Gumawa rin tayo ng dalawang butas sa dulo. At ito ay para magkasya ang takip ng PVC pipe. At para dyan, ialing mo sa mga butas at pagkatapos ayusin mo gamit ang tornilyo. Medyo madali, sabi ko, kaya mo itong gawin ng mano-mano. At ngayon, handa na ang ating tip. Ang mga takip ng PVC pipe ay magsisilbing fitting. Kaya, ang kailangan mo lang gawin ay ipasok ang ibang hawakan ng walis sa mga takip. Handa na ito. At dito kaibigan, nakagawa tayo ng napakagandang coat rack. O, sa ibang mga rehiyon, kilala rin ito bilang clothes rack. Depende sa kung saan ka galing. Pero ito ay para sa pagbiti ng iyong mga damit. Maaari kang magbiti ng mga shirt, pantalon, mga kamiseta, o jacket. Talagang maganda, mga kaibigan. At nakakatulong makatipid ng espasyo. Oh, kahit na puno na ang iyong wardrobe, gumawa ka lang ng napakamurang coat rack na ito. Rito, ginawa ko ito sa hawakan ng walis. Pero kung gusto mong tumagal ito ng mas matagal at maging mas matibay, maaari mo ring gamitin ang mga PVC pipe sa halip. Gamitin ito para ilagay ang sapatos sa ilalim. Ayos lang yan, di ba? At tulad ng sinabi ko, makakatulong ito sa iyo kung sakaling naubusan ka ng espasyo sa iyong wardrobe. At saka, kung kaya mo, bumili ka na lang ng mas malaki sa ngayon. Kaya, na. Iyan ang tip. Sana nagustuhan niyo ito. Magkikita-kita tayo sa susunod.